I owe it to the Filipino people to be honest to them. I owe it. Mahal na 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 mahal ko kayo po lahat.
Sakit niya. Sakit niya. Sakit ng bukol.
Doctor Willie Ong, kritikal ang kondisyon matapos lumala ang karamdaman. Muling naharap sa isang kritikal na kondisyon si Doc Willie Ong matapos siyang madiagnose ng neutropenic sepsis, isang malubhang komplikasyon na nauugnay sa mababang bilang ng puting selula ng dugo. Ayon sa pinakabagong ulat, nagkaroon muli ng matinding pagsubok sa kalusugan si Doc Willie na nagresulta sa kanyang pag-akyat sa ospital. Noong September seven, twenty twenty-four, kailangan muli ni Doc Willie na magpa-admit sa ospital dahil sa pagkakaroon ng matinding lagnat, panginginig, tuyong bibig at pagkahilo. Ang kanyang blood pressure ay bumaba sa eighty-five over sixty na isang senyales na posibleng panganib sa kanyang kalusugan. Kasabay nito, ang kanyang heart rate ay umabot sa one two eight na nagpapakita ng karagdagang pag-aalala sa kanyang kondisyon. Ang pinaka nagbigay alarma sa kanyang mga doktor ay nang malaman nila na ang bilang ng kanyang puting selula ng dugo ay bumaba sa zero point three six na malayo sa normal na saklaw na five to ten. Ang pagbaba ng puting selula ng dugo ay nagpapataas ng panganib sa pagkakaroon ng impeksyon at iba pang seryosong kondisyon na nagbibigay sa diagnosis ng neutropenic sepsis. Dahil dyan, nagsagawa na ng mga hakbang ang kanyang mga doktor upang matugunan ang kanyang kondisyon. Ngunit ang mabilis na pagbaba ng puting selula ng dugo ay nagdulot ng malaking hamon sa kanilang paggamot. Ang neutropenic sepsis ay isang komplikasyon na nangangailangan ng agarang medikal na interbensyon dahil ang kakulangan ng puting selula ng dugo ay naglalagay sa pasyente sa panganib mula sa mga impeksyon at iba pang sakit. Kamakailan nga lamang ay ibinahagi ni Doc Willie sa kanyang mga tagasunod ang kanyang karanasan sa pakikibaka sa kanser na dati na nagdulot ng malalim na pag-aalala sa kanyang kalusugan. Ang kanyang mga tagasunod ay sumusubaybay sa kanyang journey at nagbigay ng suporta sa kanyang mga pagsubok. Ngayon, sa bagong update na ito, inilabas niya ang panibagong hamon sa kanyang kinakaharap sa kanyang kalusugan na patuloy, patunay ang kanyang patuloy na laban sa pagsubok ng buhay. Sa kanyang pinakabagong pahayag, sinabi ni Doc Willie, isa na naman pakikipagbuno sa kamatayan na naglalarawan ng tindi ng kanyang pinagdadaanan. Ipinakita niya ang tapang at determinasyon sa kabila ng kanyang kondisyon na nagbigay inspirasyon sa marami sa kanyang mga tagasunod. Sa kabila ng lahat ng mga pagsubok, sinabi ni Doc Willie na mas pinapahalagahan niya ngayon ang bawat araw at oras na kasama ang kanyang pamilya at mga mahal sa buhay. Ang bawat sandali ay tila mas mahalaga ngayon at binibigyan niya ng kahalag- ng halaga ang pagmamahal at suporta na kanya natatanggap mula sa kanyang mga mahal sa buhay at mga taga-suporta. Nananatiling positibo si Doc Willie sa kabila ng kanyang kalagayan.
Ang kanyang pagiging bukas sa kanyang kalusugan at ang kanyang pagnanais na magbigay inspirasyon sa iba ay patunay ng kanyang lakas ng loob at tibay ng karakter. Ipinahayag din niya ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa lahat ng dasal at suporta sa kanyang natamo mula sa kanyang mga tagasunod. Ang mga mensahe ng suporta at panalangin ay tila nagbigay ng lakas sa kanya upang patuloy na lumaban at makahanap ng lakas sa kabila ng lahat ng pagsubok. Ang sitwasyon nga ni Doc Willie ay nagsisilbing paalala sa lahat ng kahalagahan ng suporta ng pamilya at komunidad sa panahon ng mga pagsubok. Ang pagkakaroon ng mga taong nagmamalasakit at nagdarasal para sa kanya ay isang mahalagang bahagi ng kanyang proseso ng pagpapagaling. Patuloy na umaasa si Doc Willie na ang kanyang mga tagasunod ay magpapatuloy na magbigay ng suporta at pagmamahal sa kanya sa mga sumusunod na araw habang siya ay patuloy na nagpupursige sa kanyang laban para sa buhay. Sa isang video, sinabi ni Doc Willie na I am dying, I will tell you the truth. Politicians are corrupt in the Philippines. Sa isang viral video, naglabas nga ng saloobin ng health advocate na si Doc Willie Ong kaugnay sa mga korap na politiko na nagpapahirap umano sa mga Pilipino. I think I got all these pains from negative thought and negative emotion, from all the hurt, from all the bashing I got from twenty twenty-two Vice Presidential Campaign. Aniya pa, I just ran for Vice President. What did I do wrong? I did not do anything wrong. I love every one of you. I'm doing this for the Philippines. Di ba may kasabihan tayo, ang mamatay ng dahil sa'yo, is the Filipino worth dying for? Gusto ko tumakbo pero paano ako tatakbo? Sabi ng doktor ko, kailan? Hindi ka na makakahabol. You have no more time. I need two to three months before they say I will, I will live or I will die. Nahihiya ako. I am ashamed because I have some money and people supporting me. But our countrymen are very poor. They do not have health care. They are just dying there from the corruption of politicians. Pasensya na po mga politiko. I'm dying. I don't care anymore. I will tell you the truth. Politicians are corrupt in the Philippines. Anyway guys, kung napanood nyo yung latest video ni Doc Willie Ong, parang kinukurot ang puso ko habang pinapanood yon. Masama talaga yung dulot ng stress sa katawan. Si Doc Willie nga guys, no, isang health enthusiast na tinamaan pa rin ng ganitong karamdaman. Alam nyo yung mas masakit, yung nakuha niya yung stress niya sa mga taong pinapahalagahan niya, yung mga taong pinagmamalasakitan niya, yun ang kumirot nga sa puso ko. Lalo na yung sinabi niya na I think I got all this from negative thoughts and negative emotion, from all the hurt, from all the bashing I got from twenty twenty-two campaign. What did I wrong? I did do anything wrong?
Bakit nga ba ganun, no? Kung sino pa talaga yung may malasakit, yung alam mong mahal ang mga Pinoy, mahal tayo, bakit siya pa yung binabash? Sobrang sakit lang nito guys, no? Sobrang uh, toxic na talaga ng mga Pilipino pagdating sa mga bash-bash na ganyan. Ang sakit-sakit panoorin, kahit sa pag-inom ng tubig at pagkain, kitang-kita kay Doc nga yung nahihirapan siya. Whoever reading this, please don't ever bash someone. Our words are very powerful. Huwag na tayo maging kasangkapan sa spreading hate dito sa mundo ng SOCMED. Spread love lang tayo guys. I feel very sad about what happened to Doc Willie Ong. We are always watching his videos and learning new things about health. You can make it, Doc. Fight. God will heal you in Jesus' name. Sabay-sabay pa rin nating ipag-pray ang uh, kagalingan, patuloy na kagalingan nga nitong si Doc Willie at patuloy na paglaban nga niya sa hamon ng cancer. So that's it guys. Kung ano ang inyong reaksyon, i-comment nyo na yan and uh, please, we will pray Doc Willie Ong. Sabay-sabay natin siyang ipag-pray. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, kindly hit the notification bell, like and share para updated kayo sa aking mga inilalabas na video. At kung ano ang inyong reaksyon, ano ang inyong komento, i-comment nyo na yan. At sa maraming maraming salamat, ingat po ang lahat and God bless.